Good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Bocaue.
Sabihin mo na lang, napunta ka sa online. Nabawasan yung tama mo. Ganun lang yan, nakuha ng teller. Ganun din yun eh.
Ganda ng mga manok dito sa Bocaue, Bulacan eh. Puro talisay at saka kanawayan. Makikita nyo rito. Ang daming kanawayan ah. Ah. Pa yung sa kaibigan natin, pumpkin, ganda. Gwapong gwapo pumpkin sweater ng kaibigan natin ah. Ilang buwan na kaibigan yan?
10 months.
Eh, 10 months old, oh, ganda.
Early bird.
Early bird ah. Napakagwapo, kasing gwapo na may-ari ah.
Shout out kay Rodriguez.
Yun. Pauwi ka na niya kaibigan. Thank you kaibigan. May contact number ka ba? Wala, walang cellphone number. Pasensya tayo mga kamaster, walang number ah. Puntahan na lang niyo rito sa Bocaue, Bulacan eh. Every Friday ah. Alas 5 na umaga hanggang 11 lang tayo na umaga rito mga kamaster. Ganda. Ayan. Napakagandang pumpkin sweater nito. Early bird, 10 months old. Oh. Yeah. Thank you kaibigan.